Hindi mo na masasaktan ang pamilya ko! Mamamatay muna ako!
Oh, nakita mo ba? Tawagan mo na lang para makauwi na tayo.
Ay, wala ma, hindi sumasagot.
Nasaan yun? Alam naman niyang hindi tayo dapat naghihiwa-hiwalay.
Hindi ka pa ba hinahanap mo? Ha? Ba't hindi mo siya papuntahin dito para magkaharap-harap tayo?
Hindi mo malalapitan ang asawa ko, sira ulo!
Hindi pa ba niya sinasabi sa'yo? Ha?
Pinagsasabi mo hayop ka.
Nagkita na kami. Nag-usap kami kagabi. Ano?
Hindi, ma. Alam ko na, hanapin ko na lang si Jordan.
No, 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 no. Delikado. Dapat dito lang tayo.
Eh, ma, kung delikado, mas lalo akong kailangan ni Jordan. So, ano na lang, i-lock nyo na lang po yung pintuan, sarado yung mga bintana, hahanapin ko na lang siya, okay? Oh. Just be safe, ma. Pro- promise, babalik ako. I- I-lock nyo na lang po yung pinto.
Tumawag ka sa telepono, ha?
Opo, ma.
Ha?
Yes, ma. Ma, yung bintana.
Yes, yes, mag-ingat ka.
Bintana.
Call me.
Opo, ma.
Akala ko ba malakas ka na? Ha? Di ba malakas ka? Ha? Ha?
Jordan?
Ah!
Jordan! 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 Kuya, tulong! Kuya, tulong! Jordan! Jordan!
Sir,
Nakamotor. Pugante yun. Rebelde.
habulin nyo!
Hanapin yung C C T V niyo dito. I-check mo, baka makita mo yung plaka ng motor niya.
Sige, sir. Gagawin po namin lahat para makatulong sa inyo. Sir, may clinic po kami.
Hindi na, hindi na. Sige na.
Sige po.
Babe, anong nangyari? Babe.
Hindi mo sinabi sa akin? Nagkaharap kayo ni Leon?
Babe, ano pang sinabi niya?
Bakit? May iba pa ba siyang dapat sabihin?
Babe, wala na akong choice kagabi. Nandun na siya. Kaya kinausap ko na lang siya kasi pinagbantaan niya na si Mama.
Bakit hindi mo sinabi? Yung may dahilan? Kung ba't tayo umalis ng rest house kasi natuntun ka niya doon?
Jordan.
Bakit ka nagsinungaling? Di ba yung sinabi mo sa akin, hindi ka sigurado kung siya yung nakita mo doon?
Jordan, ayoko lang kayong matakot. Kaya hindi ko muna sinabi sa inyo nila Mama. Yun lang yun. It was a lapse of judgment and I'm, I'm really, really sorry. I'm sorry.
Ano yung pinag-usapan niyo? Ang sabi niya sa akin, nag-usap daw kayo. Ano bang kailangan sa'yo ng hayop na yun?
Jordan, tinakot niya lang ako. Kasi nakatakas na ako sa kanya. Kaya nagalit siya. Tapos dumating ka, kaya... Ayun, sabi ko sa kanya, tatawag ako ng pulis at umalis siya. Yun lang yun. Babe, maniwala ka na sa akin, please. Puntahan na natin sila, Mama. Punasan na natin yan, okay? Naghihintay sila sa kotse.
Halika na.